Sa gitna ng malakas na ulan, isang bilyonaryo ang nakatagpo ng babae at bata sa kalsada, basang-basa, nanginginig at walang makain. Hindi niya alam, sa simpleng pagbili niyang tumulong, huhubugin nito ang kapalaran ng bawat isa sa kanila. Isang gabing puno ng luha, takot, at pag-asa ang magpapabago sa buhay nilang tatlo magpakailanman. Sa gitna ng malakas na ulan, habang halos mabura na ang mga ilaw sa highway sa kapal ng buhos, may isang lalaking walang nakakaalam na paparating sa pinakamahalagang pagsubok ng kanyang buhay. Si Adrian Monteverde, isang kilalang bilyonaryo sa industriya ng real estate. Tahimik lang na nakaupo sa likod ng kanyang bulletproof S U V. Hawak ang telepono at sinusubukang ayusin ang maraming kontratang kailangan pirmahan kinabukasan. Pero sa kabila ng kanyang kayamanan, kapangyarihan, at impluensya, may hindi alam ang karamihan, isang tahimik na lungkot na matagal na niyang kinikimkim. Mula nang pumanaw ang kanyang ina dalawang taon na ang nakalipas, naging mabigat ang bawat araw. Siya ang nagpalaki kay Adrian mag-isa, at ang pagkawala nito ay parang pagkatanggal ng haliging bumubuo sa pagkatao niya. Hindi man lang niya nadalaw bago ito nalagutan ng hininga. Abala siya noon sa isang mahalagang meeting sa Singapore. Kasalanan niya raw o hindi, iyon ang bigat na hindi niya matakasan. Habang malakas ang pagbuhos ng ulan, biglang nagpreno ang driver. Napasandal si Adrian at nainis na napatingin sa harap. Si may babae sa gitna ng kalsada. May binubuhat siya na bata. Parang hirap na hirap. Napakunot ang noo ni Adrian. Sa dilim at ulan, parang dalawang anino lang ang nakikita. Isang babae, basang-basa, at isang batang nakayakap sa liig nito, hindi gumagalaw. Hindi karaniwan para kay Adrian na makialam sa mga ganitong sitwasyon. Lagi siyang tinuturuan na umiwas, lalo na't mataas ang kanyang estado. Anumang gulo, kahit maliit, maaring magkaroon ng malaking epekto. Pero may kung anong kirot sa dibdib niya. Marahil dahil maalala niya ang ina niya, kung paano nito siya buhat-buhat noon tuwing inuubo siya ng malala. Huminto, mahina niyang utos. Sir Del. Himinto. Bumukas ang pinto at sumalubong kay Adrian ang halakhak ng ulan. Sa unang hakbang pa lang, ramdam niya ang lagkit ng putik sa kalsada. Lumapit siya sa babae. Miss, sigaw niya sa ingay ng ulan. Anong nangyari? Dahan-dahang tumingin ang babae. Namumuggo ang mga mata, nanginginig ang labi. Kita ang pagod, takot, at desperasyon. Si anak ko po, hinihimatay siya. May lagnat po siya simula kahapon. Wala na po akong pera. Papunta sana kami sa ospital pero wala nang G. Naglakad na lang po kami. Tumingin si Adrian sa bata. Maputla. Malamig ang balat. Mabigat ang paghinga. Gaano katagal na siyang ganito? Simula kagabi po, pero ngayon lang siya nawalan ng malay. Halika, mabilis at mahina ang tono ni Adrian pero mariin. Sasama kayo. Nilingon siya ng babae, Tila hindi makapaniwala. "Sir, baka po istorbo kami. Buhay ng anak mo ang pinag-usapan mo," sagot ni Adrian. Walang istorbo sa ganun. Inasakay niya ang mag-ina sa loob ng S U V. Inabot ni Adrian ang coat niya at ibinalot sa basang balikat ng babae. Nagulat ito, nagpilit na tumanggi. "Sir, baka mabasa po. Anong mas mahalaga, coat ko o anak mo?" Hindi na nakasagot ang babae. Umiyak na lang, tahimik, parang doon lang siya nakakita ng lakas na sandalan. Habang patakbo ang sasakyan sa ospital, tinanong ni Adrian ang babae. "Anong pangalan mo?" "Leah po. Ang anak mo?" "Si Miko po, anim na taon." Napatingin si Adrian sa bata. Muntik na siyang mapalunok nang maalala ang sarili niyang mukha noon. Ganito rin siya ng isang beses na nagkasakit ng malala, habang nag-alala ang ina niya at wala silang pera. Wala silang makain noon, pero hindi siya pinabayaan kahit kailan. Pagdating sa ospital, mabilis niyang kinausap ang staff. Noon pa lang ito nakabangon nang magpakilala ang driver. "Iyay patient po. From Sir Monteverde." At parang nagbukas ang lahat ng pinto. Habang isinusugod si Miko sa emergency room, naiwan si Leah sa hallway, nanginginig, hindi makapagsalita sa sobrang takot. Lumapit si Adrian at marahang tinapik ang balikat nito. "Walang mangyayari sa anak mo. Narinig mo?" Pero lumuha lalo si Leah. "Sir, hindi niyo po kami kilala. Hindi niyo po kami obligasyon. Pero bakit, bakit niyo po kami tinutulungan?" Napatingin si Adrian sa ilaw ng hallway. Mababa ang tono niya, halos bulong. "Dahil minsan, may mga taong kailangan mo tulungan kahit hindi ka nila kilala. At minsan, dahil may mga desisyong hindi mo nagawa sa nakaraan, na sana nangyari." Hindi yon maintindihan ni Leah, pero nakita niya ang lungkot sa mata ng lalaki. Isang lungkot na hindi kayang itago ng mamahaling suit o yaman. Makalipas ang ilang oras, lumabas ang doktor. "Stable na po ang bata. Kailangan niya ng ilang araw sa ospital, at gamot. May infection po sa baga, baka pneumonia kung hindi naagapan." Halos mapaupo si Leah sa ginhawa. Napayuko siya at humagulgol. "Salamat po, salamat po." Tumingin ang doktor kay Adrian. "All expenses are covered, sir. I've taken care of the processing." Tumango si Adrian. Pero nang tumingin siya kay Leah, mas lumambot ang tingin niya. "Kumain ka na ba?" "Hindi pa po, okay lang po ako." "Hindi ka okay. Tara, kakain tayo." At sa unang pagkakataon, parang may bahagyang liwanag na sumilip sa piling ng ulan at dilim ng gabi. Habang kumakain sila sa maliit na kafeteria sa ospital, tahimik lang si Leah. Kinakapa ang init ng sopas na parang doon lang siya nakaramdam ulit ng pag-asa. Napansin ni Adrian ang kakaibang paggalaw ng kamay nito. Mga daliri na sanay sa mabibigat na gawain. Napansin niya ang suot nitong manipis at lumang blouse na may butas sa gilid.
at ang tsinelas na halos mapigtas. "Trabaho mo?" tanong ni Adrian. "Service crew po dati. Pero natanggal po ako nung isang buwan. Kaya po, naghanap na lang ng kahit anong sideline. Minsan labandera, minsan tagalinis. Basta lang may makain ang anak ko." "Tatay niya?" tanong ni Adrian. Umiling si Lia, mahina ngunit may kirot. "Iniwan po kami noong buntis pa lang ako. Hindi nga po niya alam ang hitsura ni Miko. Pero okay lang po, hindi ko naman siya kailangan." Tahimik si Adrian. Pero sa loob niya may tumama. May pamilya sa sakit. May pamilya sa iniwang responsibilidad. May pamilya sa bigat ng pagiging mag-isa. Sa sumunod na mga araw, araw-araw bumabalik si Adrian sa ospital. Hindi malaman ng mga nurse kung bakit isang bilyonaryo ang kayang maglaan ng ganitong oras. Pero doon siya lagi nakaupo, minsan kaharap si Lia, minsan binabantayan si Miko habang natutulog ito. At unti-unting nagbago si Lia. Ang dating takot ay napalitan ng tiwala. Ang dating pag-iisa ay napalitan ng may sandalan. At ang tanong sa puso ni Adrian ay unti-unting lumalakas. Ano ba siya sa buhay nilang mag-ina? At bakit parang mas ayaw niyang matapos ang koneksyong ito? Isang gabi, nang tulog si Miko at sila lang ang nasa hallway, inanong ni Lia si Adrian. "Sir, ano po ba talaga ang dahilan kung bakit ginagawa niyo to para sa amin?" Hindi agad sumagot si Adrian. Tumingin siya sa bintana, sa ulan na parang hindi naubos. "Totoo ba ang gusto mong sagot?" Tumango si Lia, kinakabahan ngunit sabik maintindihan. At doon huminga ng malalim si Adrian. At nagsimulang sabihin ang sikreto. "May ginawa akong pagkakamali noon. May isang taong hindi ko natulungan, at hindi ko na nabigyan ng pagkakataong mabuhay pa." At bago pa man tuluyang maipaliwanag ni Adrian ang lahat, biglang bumukas ang pinto ng room ni Miko. Tumakbo ang nurse, kinakabahan. "Sir, ma'am, kailangan niyo pong pumasok." Biglang bumaba ang oxygen level ng bata. At doon nagdilim ang paligid. Umalon ang tibok ng puso ni Lia. Napatayo si Adrian, nanginginig ang kamay. At sa gabing iyon, ang pagsubok na kinatatakutan nila ay muli na namang bumalik. At hindi nila alam, ang gabing ito ang magbabago sa buhay nilang tatlo. Nagkandarapa sina Adrian at Lia papasok sa kwarto. Agad nilang nakita si Miko na hirap huminga, namumutla ang labi, at halos hindi na umiimik kahit naka-oxygen. Nakapaligid ang dalawang nurse at isang resident doctor. Mabilis ang kilos, halatang kritikal ang lagay. "Dok, anong nangyayari sa anak ko?" Halos paluhod na tanong ni Lia, nanginginig ang boses. "Bigla pong bumaba ang oxygen saturation niya. Kailangan nating i-adjust ang treatment. May plema pong bumara. Kailangan niyang masuction agad." Napatakis sa labi si Lia habang lumuluhang kumitili sa tahimik. Hindi niya kayang tingnan ang anak niyang naghihingalo. Tumalikod siya sandali, pero agad siyang nahawakan ni Adrian sa balikat.
Mahina ngunit mariin, parang sinasabi, "Hindi kita iwan. Lia, huminga ka. Kailangan ka niya. Hindi ka pwedeng sumuko ngayon." Pero hindi mapigilan ni Lia ang pag-iyak. "Sir, natatakot po ako. Isa lang po siya. Siya lang, siya lang ang meron ako." Parang may tumama sa dibdib ni Adrian. Ang takot ni Lia, iyon ang takot ng kahit sinong magulang. Iyon din ang takot na naramdaman niya noon. Noong gabing narinig niya ang balitang pumanaw ang kaniyang ina habang abala siya sa karera, habang inuuna ang mundo kaysa sa nag-iisang taong tunay na nagmahal sa kanya. Pinanood nila si Miko habang sinusuot ng doktor ang suction tube. Maingat, pero mabilis. Umiiyak si Lia, hawak ang kamay ng anak na parang mawawala ito anumang oras. Napansin ni Adrian ang lakas ng pagkakapit niya. Iyong kapit na parang takot mawalan ng huling dahilan para mabuhay. Pagkalipas ng ilang minuto, tuluyang nailabas ang nakabarang plema. Bumalik ng kaunti ang kulay sa pisngi ng bata. Bumagal ang alarma ng oxygen monitor. Naramdaman nila ang unti-unting pagluwag ng hangin sa loob ng silid. "Stable po ulit," sabi ng doktor, humihinga ng malalim. "Pero kailangan niyang bantayan ng mas mahigpit. Kung sumama uli ang lagay, baka kailanganin natin siyang ilipat sa I C U." Agad na tumulo ang luha ni Lia. Hindi na niya mabalanse kung relief ba o takot ang nararamdaman niya. Napahawak siya sa dibdib niya at halos lumuhod sa sahig sa sobrang pagod at emosyon. Lumapit si Adrian, inalalayan siya at marahang inalok ng upuan. "Lia, makinig ka sa akin." Pero umiiling si Lia, umiyak. Si, kung mawala si Miko, wala na rin po ako. Hindi mangyayari yon. Mahina pero may bigat ang boses ni Adrian. Parang may sariling panata. Hindi kita hahayaang mag-isa. Hindi ko hahayaang mawala ang anak mo. Kahit ano, kahit magkano, gagawin natin ang lahat para mabuhay siya. Pero bakit? Biglang sigaw ni Lia habang tumatagaktak ang luha. Bakit ganito niyo kami tinutulungan? Hindi ko po maintindihan. Hindi ko po kayang isipin na may taong ganyan, kabait sa amin ng walang kapalit. Napayuko si Adrian at dahan-dahang inalis ang relong suot niya. Isang mamahalin na hindi kayang bilhin ng kahit limang taong sahod ni Lia. Ibinaba niya ito sa mesa ng marahan, bago nagsalita. "Lia, may isang taong naghirap para mabuhay ako. Isang taong ibinigay ang lahat kahit wala siyang pera, oras, o lakas. Ang nanay ko. At noong oras na kailangan niya ako, wala ako." Napahinto sa pag-iyak si Lia, napatingin sa kanya. "Hindi ko siya natulungan," bulong ni Adrian. "Hindi ko siya nasalba, kahit kaya ko naman. Araw-araw, parati kong iniisip kung bakit. Bakit hindi ko nagawa ang isang bagay na ganun lang kasimple. Pero sir," nanginginig na sagot ni Lia, "iba naman po yon." "Hindi," sagot ni Adrian.
Tumingin sa kanya ng diretso sa mata. Pareho ito. May taong naghihiya. May batang nasa bingi. At ngayon, may pagkakataon ako na gawin ang tama. May pagkakataon akong piliin ang buhay, hindi ang trabaho, hindi ang pera. Napahikbi si Lia, tinatakpan ang bibig niya habang tumutulo ang luha. Sir, hindi ko po alam kung paano magpapasalamat. Hindi mo kailangang magpasalamat, sagot ni Adrian. Kailangan mo lang maging matatag. Para sa anak mo. Para kay Miko. Sa sandaling iyon, parang nagbago ang ihip ng hangin sa silid. Hindi dahil gumaling si Miko, hindi pa. Pero dahil may dalawang taong parehong sugatan, parehong may bitbit na sakit at nakaraan, na unti-unting umaalalay sa isa't isa. Kinabukasan, maagang dumating si Adrian. May dala siyang mga prutas, gamot na hindi covered ng ospital, at ilang gamit para kay Miko. Pagpasok niya sa kwarto, nakita niya si Lia nakatabi ang anak niya. Nakahawak ang ulo nito sa gilid ng kama. Mukhang hindi natulog buong gabi. Nang marinig siya ni Lia, agad siyang tumayo. Sir, pasensya na po, hindi ko kayo narinig. Hindi po ako natulog para bantayan si Miko. Natatakot po akong magising tapos wala na siya. Hindi mangyayari yon, ulit ni Adrian. Dito lang ako. At araw-araw, ganoon ang nangyari. Dumadating si Adrian bago pa pumasok ang doktor. Inaabot niya si Miko ng laruan, nagkukwento kay Lia, at minsan, napapangiti niya ito. Isang ngiti na matagal nang hindi lumilitaw sa mukha ni Lia. Ah, habang lumalalim ang pag-uusap nila, dahan-dahang lumilinaw kay Adrian na ang dahilan kung bakit hindi niya maiwan ang mag-ina ay hindi lang dahil sa nakaraan niya, kundi dahil unti-unti, parang nagkakaroon ng bagong puwang sa puso niya na matagal nang sarado. Asa ikalimang araw, habang tahimik na nag-ayos ng kumot si Lia, napatingin si Adrian sa kanila, mag-ina, payak, at puno ng pagmamahal, at may isang tanong na hindi niya na maibabaon pa. Bakit parang mas ayaw niyang matapos ang gabing ito? Bakit parang natatakot siyang mawala sila? At bakit parang may hinahanap siyang hindi niya maipaliwanag? Hindi pa niya masasagot. Dahil nang sumapit ang sumunod na gabi, habang tahimik na nakahiga si Miko at natutulog si Lia sa sofa, biglang tumunog ang telepono ni Adrian. Isang tawag na matagal na niyang iniwasan. Isang tawag na may daladalang katotohanan na pwedeng magpabago ng lahat. At nang sagutin niya ito, isang tinig mula sa kabilang linya ang nagsabing, Sir Adrian, tungkol po ito sa D N A test na pinagawa ninyo dati, lumabas na po ang resulta. Napatigil si Adrian. Nanlamig ang kamay. At ang sumunod na sinabi, iyon ang nagkatigil ng tibok ng puso niya. Sir, may anak po kayo. Nanigas ang buong katawan ni Adrian. Parang biglang lumayo ang ingay ng ospital, ang tiktak ng orasan, maging ang mahina at pantay na hinga ni Miko sa kama. Ang tanging naririnig niya ay ang malamig at tuwid na boses mula sa kabilang linya. Sir, may anak po kayo. Hindi siya agad nakapagsalita. Hindi niya alam kung dapat siyang ngumiti, maluha, o matakot. Parang may dalawang kamay na humawak sa dibdib niya.
Marahas pero may halong paghila. I, pakiulit, mahina niyang sagot, halos wala ng boses. Sir, lumabas na po ang resulta. Positibo. Totoo pong may anak kayo, anim na taong gulang. Babae po. Hindi na narinig ni Adrian ang sunod pang paliwanag. Nalunod siya sa dalawang salita. Anim na taon. Eksaktong edad na kasing tanda ni Miko. Napaupo si Adrian sa upuang nasa gilid ng pasilyo. Napahawak siya sa ulo. Pinipilit intindihin ang lahat. Anim na taon, kung ganun, nangyari iyon bago pa namatay ang nanay niya. Bago pa siya tumakbo sa Singapore. Bago pa siya maging ganito kalamig sa mundo. Sir, Sir Adrian, nandyan pa po ba kayo? Tanong ng boses mula sa telepono. Hindi siya nakapagsalita. Pero sa loob niya, may sunod-sunod na tanong na hindi niya mapigilan. Sino ang ina? Nasaan siya? Bakit hindi sinabi sa akin? Bakit ngayon lang? Bakit ko ito naririnig habang hawak-hawak ng isang payak na ina ang anak niya rito sa ospital? At ako, ako ang taong ni minsan, ay hindi man lang nalaman na may sarili pala akong anak. Sir, iko-coordinate na po namin ang susunod na steps. You can meet her as soon as you're ready. Hindi sumagot si Adrian. Dahan-dahan niyang ibinaba ang telepono. Huminga siya ng malalim, pero parang mas lalo lang sumikip ang dibdib niya. Tumingin siya sa loob ng kwarto. Nakita niya si Lia, nakatulog sa maliit na sofa, nakayakap sa sarili, halatang pagod at gutom. Pero sa tabi niya, ang anak niya, si Miko, mahina pa rin ang paghinga, pero mas maayos kaysa kagabi. At doon tumama ang katotohanan. Walang kamalay-malay si Lia sa bigat na bumagsak sa kanya. Walang malay si Miko na may sariling bagyong kinakaharap si Adrian. At walang nakakaalam na sa mismong sandaling ito, may dalawang bata ang kumakaway sa puso niya. Ang batang narito sa ospital, at ang batang hindi niya kilala. Tumayo si Adrian, lumapit sa kama ni Miko. Tumingin siya sa payat na braso nito, sa buhok nitong dumidikit sa noo, sa maliit na puso na pilit lumalaban. Kung siya pala ay may anak, kung siya pala ay may dugot laman na nasa mundo ngayon. Hindi niya alam kung kakayanin ba niya na harapin iyon habang nakikita ang paghihirap ni Miko. Anong gagawin ko, bulong niya sa sarili, mahina, halos hindi marinig. Nagmulat ng kaunti si Lia, parang narinig ang tinig niya. Maantok itong tumingin sa kanya. Sir, okay lang po kayo? Mahina ang tono, puno ng pag-aalala. Parang sanay na sanay itong mangalaga, kahit siya mismo ang pagod. Napatingin sa kanya si Adrian, at doon niya napagtanto. Si Lia ang klase ng taong hindi iiwan ang mahal niya. Si Lia ang klase ng taong lumalaban, kahit wala ng pag-asa. Si Lia ang klase ng ina, na sana'y nakilala niya, bago pa siya mawalan ng sarili niyang ina. Okay lang ako, mahina niyang sagot, pero hindi yon totoo. May may kailangan lang akong isipin. Tumango si Lia, kahit halata ang pag-aalala. Kung kailangan niyo po ng kausap, nandito lang po ako.
Mahina niyang sabi bago muling pumikit. At doon, napalunok si Adrian. Hindi niya kayang sabihin. Hindi niya kayang sabihin na may anak siya. Hindi niya kayang sabihin na sa sandaling iyon, hati ang puso niya, para sa batang hindi niya kilala, at sa batang halos isang linggo na niyang tinututukan sa ospital. Kinabukasan, habang nasa hallway siya, dumating ang assistant niyang si Marco, may dalang envelope. Agad itong yumuko. Sir, urgent. About the child. Ito po yung buong report. Napakabigat ng envelope, hindi dahil sa laman, kundi dahil sa katotohanan. Tinitigan yon ni Adrian. Ayaw niya itong buksan. Takot siya. Si Adrian Monteverde, ang negosyanteng walang kinakatakutan, takot. Takot na may batang naghihintay sa kanya. Takot na may batang maaring magtanong, nasaan ka noon? Takot na may batang maaring kasuklaman siya balang araw. Pero bago pa niya mabuksan ang envelope, biglang lumabas ang doktor mula sa kwarto ni Miko. Halata ang pag-aalala. Sir Adrian, sabi ng doktor, may kailangan po kayong malaman. Umibok ng malakas ang puso ni Adrian. Bakit? Anong nangyari? Tumingin ang doktor sa kanya, mabigat ang mukha, at nag-ayos ng salamin. May nakita po kaming komplikasyon kay Miko. May lumabas na bagong resulta sa tests. At kailangan po natin pag-usapan kung kakayanin ba niya ang susunod na linggo. Nalaglag ang envelope sa sahig. Nanlaki ang mata ni Adrian. Nangatog ang labi niya. Dok, anong ibig niyong sabihin? Anong, anong kakayanin? At sa puntong iyon, lahat ng takot ni Adrian sa dalawang batang hindi niya kayang iligtas ay sabay-sabay na bumalik. At iyon ang sandaling babago sa lahat. Nalaglag ang envelope sa sahig, at parang sumabog ang katahimikan sa buong hallway. Dahan-dahang lumingon si Adrian sa doktor. Umaasang mali lang ang narinig niya. Dok, anong ibig mong sabihin? Anong kakayanin ang susunod na linggo? Huminga ng malalim ang doktor, halatang hirap sabihin ang susunod na mga salita. Sir, may malubhang infection si Miko na kumalat sa dugo. Nagbigay na kami ng antibiotics, pero mabagal ang tugon ng katawan niya. Kapag hindi pa siya gumanda sa loob ng ilang araw, baka kailangan nating paghandaan ang mas mahirap na posibilidad. Hindi, napabulong si Adrian, nanginginig ang kamay. Hindi, hindi pwede. Narinig ni Lia ang pag-uusap at agad siyang lumabas. Hawak ang kumot na parang sandata. Nakita niya ang ekspresyon ni Adrian, takot, pagkalito, at sakit na hindi niya maipaliwanag. Dok, ano pong ibig sabihin niyan? Mangiyak-ngiyak niyang tanong. Ginagawa po namin ang lahat, sagot ng doktor. Pero kailangan nating maging handa. Parang nagdilim ang buong mundo ni Lia. Napaupo siya sa upuan at humagulgol.
Nakatakip ang mukha sa mga palad. Lumapit si Adrian, marahang hinawakan ang balikat nito. Pero hindi na niya mapigilan, hindi ang luha, hindi ang takot, hindi ang bigat na sumiksik sa dibdib niya. "Sir, ayoko, ayoko siyang mawala," hikbi ni Lia. "Siya lang ang meron ko, siya lang." At para bang sumabog ang pader ni Adrian. Ang pader na pinatigas niya buong buhay niya. Ang pader na itinayo niya para hindi masaktan. Tumayo siya, tumingin sa doktor, at sa boses na hindi na niya nakontrol. "Gawin niyo ang lahat. Lahat. Kung kailangan ng espesyalista, tawagin niyo. Kung kailangan ng mas mahal na gamot, ako na. Kung kailangan ilipat sa ibang ospital, kahit saan, ako bahala. Huwag niyong hayaang mawala ang batang yan. Huwag niyo." Napatigil ang doktor. Napatingin kay Adrian, parang ngayon lang niya nakita ang tunay nitong puso. At doon nagsimula ang laban. Sunod-sunod na araw na hindi umuwi si Adrian. Siya ang nagbantay kay Miko tuwing gabi habang natutulog si Lia sa sofa. Siya ang nag-abot ng tubig, kumot, gamot. Siya ang nagpauwi sa assistant niya para magdala ng masiguradong tamang pagkain para kay Lia. Hindi na niya nabuksan ang envelope tungkol sa anak niyang hindi pa niya nakikita. Hindi niya kayang pag-isipin iyon habang may batang nasa harapan niya na lumalaban para mabuhay. Ah, habang lumilipas ang bawat araw, parang lalo silang nagiging pamilya, hindi dahil sa dugo, kundi dahil sa takot, pag-asa, at pagkapit sa isa't isa. Isang gabi, habang tahimik ang ospital at tanging huni ng mga makina ang maiinig, nagising si Lia. Nakita niyang nakaupo si Adrian sa tabi ni Miko, nakahawak sa kamay ng bata, at dahan-dahang nagdarasal. Hindi niya alam kung gaano katagal niyang tinitigan si Adrian. Pero nakita niya sa ekspresyon nito ang isang lalaking takot mawalan muli. Isang lalaking sugatan din, isang lalaking may lihim na hindi pa niya sinasabi. "Sir," mahina niyang tawag. "Hindi pa kayo natutulog." "Hindi ako makatulog," bulong nito. Parang, parang ayokong ipikit ang mata ko. Baka pagising ko, wala na siya." Lumapit si Lia at dahan-dahang umupo sa tabi ng bata. Hinawakan niya ang kamay ni Adrian, marahan lang, parang hindi sinasadya. Hindi kumibo si Adrian. Hindi rin siya umiwas. Parang doon nagsimulang tumibok ang isang bagay na matagal na niyang tinatago. Kinabukasan, dumating ang araw na kinatatakutan nila. Ang huling araw na ibinigay ng doktor, bago magkaroon ng panganib na tuluyang bumagsak ang vital signs ni Miko. Mabigat ang hangin sa kuwarto. Mabigat ang paghinga ni Lia. Mabigat ang katahimikan ni Adrian. Pero mula umaga hanggang hapon, tila may nangyayaring hindi nila inaasahan. Unti-unting gumaganda ang kulay ni Miko. Humihina ang lagnat. Bumabalik ang lakas ng paghinga. At nang lumapit ang doktor sa kanila bandang gabi, nakangiti ito. "Magaling na ang bata. Lumalaban siya. Malaki na ang improvement. Mukhang makakaraos na siya." Napatake sa bibig si Lia at humagulgol. Pero ngayon, luha ng ginhawa, hindi luha ng takot. Hunyanghak siyang yumakap kay Adrian. Ah si Adrian, hindi niya namalayan, pero kasabay ng pagyakap niya kay Lia, may luha ring tumulo sa mga mata niya. Hindi bilang bilyonaryo, hindi bilang taong makapangyarihan, kundi bilang isang taong marunong nang umiyak dahil sa iba. Lumipas ang ilang araw at tuluyan nang nalampasan ni Miko ang panganib. Pinayagan siyang ilabas mula sa ospital. At noong gabing iyon, lumabas silang tatlo, si Lia, si Miko, at si Adrian, ang lalaking hindi nila kilala isang linggo lang ang nakaraan. Ngunit ngayon, hindi na nila kayang isipin ang buhay nang wala siya. Habang naglalakad sila palabas ng ospital, hawak ni Miko ang daliri ni Adrian. Masigla na ulit, nagkukwento ng kung ano-anong pambatang imahinasyon. At sa unang pagkakataon, parang may liwanag na bumalik sa puso ni Adrian. Pero sa likod ng lahat ng kuwa, naroon pa rin ang envelope. Naisuksok sa bulsa, hindi pa rin niya kaya buksan. Hanggang sa tumigil si Lia sa tabi niya, tinitingnan ang hawak niyang papel. "Sir, ano yan?" Huminto si Adrian. Hindi siya handa. Pero oras na. Dahan-dahan niyang binuksan ang envelope. Mabigat. Nakakatakot. Pero kailangan. At nang mabuksan niya ito, tumunganga si Adrian sa laman. Papel na may nakasulat na pangalan. Pangalan ng batang hindi niya kilala. Pangalan ng anak niyang hindi niya nayakap kahit minsan. At ang sumunod na tanong ni Lia, mahina pero nanginginig. "Sir, sino yan?" Napatingin si Adrian sa kanya, sa batang nakahawak sa pantalon niya, at sa langit na unti-unting lumiliwanag. At doon niya sinabi ang katotohanang magbabago sa lahat. "Lia, may anak ako." At bago pa man makasagot si Lia, ibinaba ni Miko ang kamay niya mula sa pagkakahawak sa pantalon ni Adrian. Tumingin sa kanya, at nagtanong ng walang malisya. "Sir, kuya ko po ba siya?" At doon, tuluyang sumabog ang mundong iniingatan ni Adrian. Wakas.